Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Bale today, umpisa ngayon si Foreman dito ng pagwe-welding para puro sa ating grills ng ating bakod. Ayan. So dito mga master siya ilalagay. So bali ano yan, bali siyam na grills ang gagawin niya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. So ito guys yung ating ginawa. Ayan, yung ginawa ni Foreman kanina. Bali, sabi ko nga isa GI pipe pare. So yung ginamit nating tubo rito is yung pinakang at holder sa taas is 1 and 1/4, and then yung ating ano 1 by 1 na ano GI pipe para na sa pahiga tsaka sa pataas natin. So bali ito ano lang to sa ano, sa mismong poste. So ibabao na lang, sisinsilin na lang para kumain itong ating tubo. Then ganoon din yung baba, yung ano, sa paa niya tsaka yung sa kabila. Okay. Then dito naman, so bali tinapos ko lang apaltadahan are, yung kahapon. So tinapos ko na are, then sinisimulan ko ng akantuhan itong ating ano, paltada. So ito na lang yung naiwan ko. Then diniretso ko ng asintahan are. Yan mga yan. So straight lang yan mga master, bali ano lang yan. Ganyan na lang kataas yung bakod natin. Then dito naman, so yung lupa, bali pinabalik na natin dito. Yan. So yung kapong tinambak para mapantay na. So after nito, so yung likod naman nito yung papaltadahan natin. So then proceed na tayo rito. So medyo marami-rami pa tayong papaltadahan dito sa ating site. So konti na lang naman na rin. So mga ilang linggo papasok tayo sa loob. So maghahanda na si Foreman. So magtatiles naman tayo. Okay? So yun lang muna mga master. Bali in-update ko lang kayo today. Thank you po.